Ayan mga kauna, dito tayo ngayon sa Nanay's Kitchen, Kalayaan Avenue, Barangay Pitogo, Taguig City. Ayan. Minsan lagi po tayo nakain dito kasi napakasarap yung luto nilang kare-kare. Ayan, tsaka yung lechon kawali. Ayan. Pero yung ano ko ngayon, kanina, kinain ko is puset. Ayan. So, tara na mga kauno, kain tayo dito.
Mga ulam.
Ito. Dinuguan, lechon paksiw, bopis, pork caldereta, pork, yan, sinigang, chopsuey, ang dami. Yan, pero ito yung pinakapaborito ko dito, kare-kare. Ayan yung lechon kawali. Ayan. Ayan si Kuya. Oo.
Oh,
Wala. I-promote niyo yung ano.
Ay, nahiya ako sa
Ay, Dito ang ating mga katropa. Ayan. Kapwa mo. MC Taxi, Joyride. Ayan. Dito sila kumakain. Ayan. Ito kami lagi nakain ng anak ko.
Ito, pinagay niyo yung ano niya, oh.